My limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't wanna lie.
This is a Flip Music exclusive.
Yeah. Tara. Sumama ka sa akin. Alam mo na, dadalhin kita. Gusto
So after mo ng Mount Pamitinan, so ito naman yung way papuntang Mount Hapunan Banoy. So ito yung daan. So paakyat dyan. Yung next namin na destination. Pahinga muna kami rito sa may kubo, ayan.
Morning, sir.
Morning, morning. Sila lang pala siya. Kayo ng ano? <laughs> Ano, palit na ng palit. Ha?
Magandang umaga.
Magandang umaga.
Tulis na pala.
Yan. Sila lang paakyat. So ayan, shout out sir.
Kaya pala kahit nakasandals lang, no?
<laughs> Oo.
Pre.
Andrew.
Hey, morning.
Andrew and Phil.
Morning, ma'am. Good morning.
Attention.
Ayan.
Ingat ho. Kuya, upload ba yan?
Opo.
Ay, magpo-post kami ng maganda.
Ayan, sige.
Diyan mo sticker yan, pre.
Ubos na eh.
Una ba tayo?
Ubos na.
Ah, sige, ako din lang.
Boss, ano, camera mo para ano. Taga saan kayo, ma'am?
Iba-iba, kuya eh.
Saan?
Maynila. Pwede ba kumpanya na lang?
Oh, sige, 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 sige.
<laughs> Layo.
Oh, sige.
Hindi, nag-alisa na rin kami. Oo.
Ha?
Galing po kami sa isang company. Wow.
Saan?
Na mga nagsiresignan kaming lahat.
SM?
Hindi ako.
Saan?
Startup company.
Ah, startup company, ayan. Bakit na kayo? Hindi pa? Bakit pa na kayo?
Opo, bakit pa lang. So, kaming lahat from Quezon City, Cavite, Batangas, Makati, and Laguna.
Oo. Pangilang bundok niyo kayo, ma'am?
Pangatlo. Tara, una.
First time to?
35. Yung iba, first time.
Ah, 35. So, dami na pala.
Pangatlo, paapat ko na.
Oo, 35.
Iba-iba iba po.
Ayan.
Ito mga first time. First time. Mga babies.
After mong umakyat ng Mount Pamitinan, so ito naman, no?
Talaga yan.
Ayan. Lakbay ni Trooper. Ayan.
Yan, sarap mo.
So, ano? Taga saan po kayo? Ah, Montalban, ayan. So, shout out sa mga taga Montalban kay ma'am. Pangalan niya po? Kay shout out kay Ma'am Giselle, ayan. Kay Ma'am. Pangalan niyo po? Kay Ma'am Heidi, ayan. Shout out po. Ayan. Ayan po yung isang friend nila. Hi, Ma'am. Oo. Kay Ma'am Ivy Disos po. Oh, shout out po, shout out. Ayan. Ayan. Subscribe po kayo, MOTORENCE TV. <laughs> Ayan. Bakit naman sila?
Skyflakes. Ayan, itlog. Saging na pagkagaling nyo ng Mount Pamitinan. So mayroon ditong almusal, may cup noodles.
Sabi ni Kuya, oh, ang gigreen nila, Kuya.
O ayan, makikinig tayo sa kanya ng mga kwentuhan. Sa mga kwentuhan, makikinig tayo. Ayan.
Buko juice.
Ito yung grupo ng Brain Base sa may Banawe.
Banawe. Akin ka pa? Ay, magano ito. Manghilot to si Ivy. Ganunin ko, sure ka na dislocate?
Makikinig tayo sa mga kwentuhan.
Ano?
Makikinig tayo, makikipamarites.
Tapos ganon. Naitungkod niya pa. Pati ka itungkod? Oy, ang ginanon sa akin.
Mabibili mo ng 10 piso.
Nalaglag yung
Oh, bawat isa.
<laughs> Matapon ba, sir?
Ayan. Ayan si nanay, oh, yung ano rito.
Hi. Lumpiang Shanghai.
Oh, shout out kay nanay. Pangalan niyo, ma'am?
Nanay Amy po.
Oh, shout out kay Nanay Amy.
Hanapin niyo lang si Nanay Amy sa junction ng Pamitinan Hapunan Banoy.
Yon. Yon.
Nagtitinda ng ukoy at saka Shanghai.
2 hours, 2 hours.
Oo, 2 hours, 2 hours eh. Pero kung yung peak lang niya, yung summit lang niya, madali lang. Yung hard peak talaga yung ano, mahirap. Sa bagay, na pinupuntahan niyo. Ano ko yung sasakyan? Gusto nga, konti lang.
Ay, yarn.
Yung Daraitan,
Oh, malapit ang ano, mag ano, pangalan? Okay ba yun?
Sila nga, nakit tayo pa kaya? <laughs> Oh, tandaan. Oh.
Sige, sige ma'am. Mapagintay kami.
So, sila rin, oh, nagpapahinga rito. Oh, ayan. Oh.
Ubos na yung energy.
Ubos na energy.
<laughs> Halaman na. Angat uli.
Oh, angat ulit.
Wait muna kayo tatlo.
Ay, sige po.
Okay, sige.
Kasi mga kasama nyo nandun na eh.
Angat lahat.
So, angat lahat.
Angat lahat.
Tayo naman. Bago ka makarating dito, nadaan ka muna sa matarik. Nadaanan, no? Mabato. Dito, patag na. Hanggang doon. Yun yung lalakarin natin papunta ron. So, kunting paakyat, yun na yung summit ng Mount Banoy. So, tara. Akyat tayo ron. So, napag-iwanan tayo ng <laughs> ating samahan. Ha? Sulit, sulit yung adventure nyo rito. Sulit. Grabe pawis. Pagod, hingal. Ayan. Nagsama-sama na. Alright. <laughs> So, ito yung Mount Hapunang Banoy. Andun sila. Kaway-kaway kayo dyan. Ayan. Yung mga kasama natin. So, ito yung baba ng Mount Hapunang Banoy. Ha? Nababalot sila ng Sea of Clouds. Kasama natin. Ayan. Oh, ayan oh. Si Inspector. Ayan. Diyan lang sa may gilid dyan. Kasi kung doon sa may dulo, delikado ron. Pangmalakasang loob lang yun. Gaya namin. Sa Mount Hapunang Banoy, ayan. Huh. Kunting tiis na lang, makatapos na yung adventure namin ngayong araw dito sa Montalban, Rizal. Natapos na kami sa kabilang bundok. So dito naman ang huli. O, dito yung last namin na akyatin. So tatanungin natin sila kung ano mga naging experience nila rito sa Mount Hapunang Banoy. No? Yan. Yan sila. Oh. Kamusta naman ma'am yung ano, pag-akyat mo rito? Sulit?
Challenging.
Challenging?
Yes.
Oh.
Parang feeling ko nag-success na ako sa buhay.
Yun. Yun. Ayan, ito yung sa PNB Company. Ayan. Ayan siya mo. Oh, shout out sa PNB Company. Ayan. Sulit, sulit.
Yeah.
So, tapos na sila.
Opo.
Kami naman ay paakyat na. Yun, good luck. Kayo naman dyan sa kabila. Oh, yan. Medyo masikip. Kaya mo yung muko. Yan. Bago makarating mo sa tuktok. Alala sa lahat po ng mga bisita, 10 minutes lang per group summit. Yung picture taking sa taas. So, ayan. Nandito na tayo ngayon sa Mount Hapunang Banoy. Ay, mga kasama natin. Kay Pirik, first time na mag-join sa amin. Ayan yung mga kasama natin, tsaka yung aming tour guide, si LJ. Ayan. So, papunta rito. Oh, so medyo mahirap yung papunta rito dahil yung pira-piraso ng mga bato, ayun o, matatalim. Oh, so yun lang pinunta natin kanina. Yun yung Mount Pamitian. Yung kanina, oh. So ito yung pinakamataas na bundok dito sa Montalban, yung Mount Hapunang Banoy. Yan.
So ito, yung part na yan, oh. So yung part na yan, yung Manila. So ayan. So kanina, <laughs> halos mga ngayon na kami paakyat, no? Dahil sobrang tarik. So ngayon, pababa kami. Yun naman ang mas masarap. Ano? Oh, dahil pababa na kami at
Sir, hindi pala borol, sir.
tawag dito, maganda yung daan, di na putik. Unlike dun sa mga napuntahan ko na, yung pinakamasaklap, yung Mount Romelo. Oh, bago ka makarating sa Lanzones Falls, eh, sa damakmak mo na naputik yung ma-encounter doon, halos lahat. O ayan, oh. Si mga kasamahan ko. So, chill na lang, chill.
Mga kasama niya, para din
Ayan, chill na lang, oh. Baba. So halos, pakiramdam ko na, bawasan ako ng 2 kilo ngayon. <laughs> Ayan, pauwi na kami. So natapos namin yung Mount Pamitian sa Mount Hapunan Banoy ngayong araw. So natapos kami 11:30. Ayan. Meron kami nakasabay ibang grupo. Doon na sila sa kalahati. Hindi nila kinaya. Oh. Sabi nga nila eh, sa una muna ang hirap bago mo masaksihan yung gandang tanawin.
Lagi mo ba nakikita si Chucky? Si Marga, lagi mo nakakasabay. O, clip, clip! Yes! Yes! Gino! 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 Oh. Yan. Kurba ni Gino!
Isa pa, isa pa, isa pa.
Ang born again, pwede i-reach niyo yung pababa eh.
Kailangan tap. Kailangan. Nice! Come on, Bianca. Come on.